Magapalit tayo na dito ng kadena mga idol. Ang nangyari sa kanyang kadena ay pumilipit. Hindi na pwede itong ilagay sa kanyang sprocket. Kapag kasi binalik natin ito ay hindi na ito aakma sa kanyang ngipin ng mga sprocket. Tatanggal din na tatanggal ito. Kasi nga pilipit na siya. Oh, ayan oh, pilipit na. Hindi na siya tatama sa kanyang mga ngipin ng sprocket. Ang ginawa natin dito mga idol, siyempre papalitan natin ng bago yan. 110 ang sukat niya no mga idol. Sa puntong ito mga idol, ang haba nito ay 110. Siyempre magbabawas tayo dito dahil ito ay mahaba na. Ang unang gagawin natin dito pagka tayo magapalit ng bagong kadena, ay di aluwagan natin itong adjuster at tulak natin itong gulong pauna. At yan na nga ni, ito ng bagong kadena ang alagay natin dyan. Sa paglagay natin nga niyan mga idol ay gumamit tayo dito ng alambre. Magtataka rin siguro kayo kung bakit ay gagamit natin itong alambre kasi ito mga idol, mapapansin nyo, ito ay may cover. Mahirap kasing maglagay ng bagong kadena mga idol pag may cover pa ito. Ay, kumbaga ay apike tayo sa paglagay, kaya gagamit tayo ng alambre para maipasok natin ito ng ayos. Para sa mga baguhang maglalagay ng bagong kadena ay ganyan ang gawin ninyo pag kayo nahihirapang ipasok pag may cover pa. Ayan yung ginamit nating alambreng panghigit para maipasok natin siya. Ayan o, yan yung alambre. Di ang gagawin naman natin dito ay di pagdugsungin natin ito ay siyempre mahaba ito, kailangan natin putulan ng kadena. At sa pagputol naman ng kadena mga idol ay alam nyo naman gumagamit tayo dito ng chain cutter. At sinukat muna natin dyan kung ilan ibabawas natin. Ang binawas na nga natin dyan ay mga 5 ngipin lang mga idol. Ipapakita ko sa inyo kung ilan ang nabawas natin dyan pagkatapos natin maputol. O, ayan o, yan ang nabawas natin yan o, 5. Yan yung tinanggal nating sobra sa kadena. At syempre pagkatapos yan, di dugsong na natin yan. Lagyan na natin ng lock yan para maikabit na natin at mai-align na natin sa tamang align. At kapag nga ni ako'y nag-align ng ganitong kadena, ay di ang nasilip ko lang dito yung kabilaang gulong kung pantay na siya baga o hindi.
At yan na nga nilagay ko pala yung lock na yan, o yan.
Inasilip ko lang dyan yung kaliwa at kanang gulong kung ito ay pantay na. Pagkatapos niyan, ay di higpitan na natin yung gulong at maayos na ito. Ganyan lang tayo maglagay ng bagong kadena. Thank you for watching.